Okay, ayun na, good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan. Ayun, dun sa mga beginners, no, flex ko lang sa inyo na isa mabilis. Meron tayo dito ng check upin na e-trike, no, cargo. So ayan, malaki. So nung una mga ka-DIY, eh, okay naman tong e-trike ni ma'am. So gumagana, walang problema. And then nagpakabit lang siya ng signal. So signal tsaka headlight, yun. So winiringan. At ang ginastos niya dun sa pagpapakabit lang ng signal, eh umabot ng 2K yata yun, parang ganun. So and then afterward, nag-okay naman na yung pagkabit. Tapos ginamit lang yata ng isang araw and then tumirik. Tapos tinawag ulit yung technician na gumawa. Doon na nanganak yung kanyang problema and then hanggang sa papalitan na yata yung controller, pati yung kanyang motor. Tayo nga mga ka-DIY, no, binuksan na natin. And then sabi nga nung technician na tumingin, ay nagkabit mismo, nag-wiring nito. Ayan, no, winiringan niya kasi. So ayun, makikita natin winiringan niya ng para lang sa signal. And then ang naging sira, isang araw lang nagamit, signal lang naman yung pinakabit, tsaka headlight. And then hinatulan na papalitan na yung controller. And then afterward, sumunod na papalitan na raw yung motor. So ang nangyari doon, eh, humingi na lang ng second opinion yung may-ari kasi parang lumalaki yung gastos. Nagpakabit lang naman siya ng signal tsaka headlight. So ayan, checkin na natin ng isa mabilis. Ito nga pala yung dati niyang controller and then andun pa naman yung dati niyang motor. Yun, ang gagawin muna natin ngayon mga ka-DIY, babalik ko muna tong original na controller. Tignan natin kung mapapaandar natin yung motor, no. So babalik ko siya muna kasi sabi eh, papalitan na raw to. Tsaka papalitan na yung motor. So kakabit ko muna tong kanyang face wire tsaka hall sensor. So sa motor lang muna tayo controller mag-concentrate. So dito mga ka-DIY, ginawa natin, chinek muna natin yung hall sensor ng motor. Ang problem, may tama yung kanyang hall sensor. Wala kasi siyang reading, yung positive. Pero may reading dito sa negative. Kinakailangan may reading din kasi itong positive. So ang nangyari, mukhang may tama yung kanyang hall sensor. So yun yung una natin nakikita. Mukhang may tama yung sa motor niya. So yun, this time mga ka-DIY, nagkabit tayo ng ibang controller. Ang tawag dito kasi Obite. So ito ay may tinatawag na learn. And afterward, meron siyang learn. Kahit na hindi mo kabit yung tinatawag nating hall sensor, okay lang. So mapapagana niya. Hindi katulad nitong isang to, mukhang pag sira kasi yung hall sensor, hindi niya kasi kayang paganahin yung motor. So ito na mga ka-DIY, dito na yung ating improvise na throttle.
So ayan, gumagana na siya, no? Umaandar siya. So ibig sabihin, no, kasi ang bala kasi yata nung isang technician, eh papalitan na kasi yung motor. Eh pinapalitan lang kasi yung motor kapag ka to ay sunog. So yun lang yung possible na pwede mo siyang palitan. Pero kung sira lang yung kanyang hall sensor, hall sensor lang papalitan mo. Kasi kung papalitan ng isang motor buo, eh parang hindi pa dapat palitan. So ayan mga ka-DIY, gumagana siya. Yan. So mukhang okay naman na siya kung ito ikakabit na ebike. Mukhang ito baka hindi ito mapagana. So ayan dito mga ka-DIY, no, chinek na natin yung kanyang controller. At totoo, sira nga yung kanyang controller, and then yung motor nga may tama yung kanyang hall sensor. Pero ayun, hindi pa dapat siya palitan, pwede kasi siyang ayusin. So ang nag-decide na lang din yung may-ari na ikabit na lang tong bago. So itong ebike kasi umaandar naman siya. At yan mga ka-DIY, nakabit na natin yung kanyang bagong controller. At tayo mga ka-DIY, may tama yung kanyang throttle. So dito yung kanyang throttle, ayun o, yung throttle line niya, yung mismong throttle mismo ang sira. Kasi wala na siyang reading. So nakaano tayo dito, naka diode mode tayo dito. Saksak natin tong multi-tester natin. Yan, so dito nakasaksak yung ating multi-tester sa negative positive. Pero naka OL lang siya doon. So ibig sabihin open line. Wala nang reading or ohms reading yung kanyang throttle. So papalitan na rin ng throttle to. Okay, yun mga ka-DIY. So na-final na natin. Kinabit na natin yung pinaka-controller niya dito. Inayos na rin natin. Tsaka yung mga wiring niya. So hindi lang nakakabit yung hall sensor pero okay lang. Sensorless naman tong ano. And then dito nagpalit din pala tayo ng throttle mga ka-DIY. So yung throttle, yan. Pinalitan natin kasi may mga problema din yung wiring dito. At bukod doon, eh sira din pala talaga yung throttle niya kasi chinek up natin, tinester natin yung throttle niya, sira na. So ito yung pinalit nating bago. So ayan, try natin paandarin, naka-on na yan. Reverse. So ayan, okay na yung kanyang reverse mga ka-DIY. So dito medyo ano lang yung wiring dito, medyo salasalabat pero hindi na kasi natin to gagalawin. So ayan o. So ito yung gawa nung una. Okay naman na, may signal naman siya, ayos naman. So ayan. Yung mga presyo naman ng technician dito sa mga ano niya, sapat lang, tamang-tama lang yung price ng technician na gumawa dito. Tapos tama rin yung sinabi ng technician dito na papalitan na yung controller dito na urig kasi may tama rin talaga si Ryan. Sa may pinaka differential motor niya, doon lang medyo ano, kasi balak na sana tong palitan.
So papalitan sana yan, even though meron na rin talaga siyang tama, eh pwede naman siyang ayusin. So eh di dahil nga itong ikakabit na <laughs> controller eh Obite naman, so hindi na kailangan magpalit ng motor. Hindi na rin kailangan ayusin yung hall sensor kasi kaya naman paandarin itong bagong controller na ganito. So yun. So yun lang yung sinasuggest kasi nung isang technician na palitan na rin daw pati yung motor. Pero okay pa naman yan, nakita nyo naman maandar pa naman siya. Pero yung mga hatol niya naman na iba, ayos naman mga ka-DIY, okay naman yung kanyang price tsaka yung hatol niya sa mga ibang parts. Kaya yun, hanggang doon lang mga ka-DIY. At yun, eto <laughs> medyo ano lang talaga yung wiring eh, no? Salasalabat lang talaga yung pagkakalagay, sabit-sabit lang. Yun, siguro konting finish lang sa pagkakabit ng wiring para medyo maayos naman. So ayun, hanggang doon na lang, medyo napahaba na. Yun. Thank you, thank you.